What is up sa inyo mga Ginoo at Binibini? Welcome sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Tignan natin ano, kung makaka-round 2 pa ba sila Elias at Salome. <laughs> Makakadiskarte na naman kaya this episode ang bata natin si Fidel? At gumana kaya yung sopas nila Tia para mapakalma si Clarita? Panoorin na natin.
Ang ilog na iyon ay mahimala, Ginoo. Doon ko nakilala ang kaisa-isang babaeng minahal ko marami ng taon ang nakakaraan.
Reminisce si Pilosopo Tasio.
At siya ho ba ang inyong napangasawa?
Hindi.
Ayun lang.
At tila isang kupido ang ilog na binanggit niyo.
Paano mo nasabi?
Bakit mo naiwika yan?
Kasi?
Pagkat sa araw na ito, tila nakilala ko na rin ang babaeng hahangaan ko.
Meron. Umami na si Fidel, no?
Gaya ng tunay na napakatapang.
Doon pala siya na in love eh. Doon sa sampal ni Klay.
Sige, saktan mo kung makikita mo hinahanap mo. Hindi lang yan ang aabutin mo.
Binibining Klay!
Binibining Klay! Crush na kita.
Senyor Anastasio, natangi siya sa lahat ng babaeng nakilala.
Puta! Wala na, napol na yung bata natin.
Bring it home if you want.
Doon talaga na-confirmed na in love na si Fidel. Doon sa utot ni Klay. Bukod tanging siya lang. Lahat ng tao doon, napag ganun. Tapos siya lang ang nakangiti habang nilalanghap yung halimuyak ng utot ni Klay. Ha? Pero bakit kay Pilosopo Tasio siya nagsasabi? Ano pa, press con? Ganyan. <laughs> Nagpapa-press con siya kay Pilosopo Tasio para i-chika ni Pilosopo Tasio tapos kumalat sa ano, San Diego Facebook group. Ano ba? <laughs> Tuloy na nga natin. Yan! So far, yan ang may pinakamagandang aurahan ni Klay, ha? Ganda mo dyan, girl! Pang binibining Pilipinas, ganyan. Napatulala na lang yung bata na. <laughs> Ano yan? Suman?
Uy! Layo!
Uy, may pambili siya, oy!
Sabi lumayo ka dito, hindi ka dapat nagpapakita sa mga tao.
May pambayad po ako.
Barter yan. Naku, mahal niya para sa suman.
Wala akong pakialam. Lumayo ka, layo!
Parang awa niyo na po, Ginoo.
Layo!
Sandali, sandali. Ginoo, tama na po.
May pera ka, Klay? Ililibre mo? May Diablo!
Hola!
Hola! Mga tonta!
¿Cómo estás, mi amiga?
Oh, yun oh, may spoiler na oh. Anak na yung tawag eh. Ninong slash papa, ganyan.
Muy bien.
Padre.
Bayaw! Anong padre? Bayaw!
Alam ko po kung ano ang sakit niyo.
<laughs> Nursing yarn eh.
Hindi po nakakahawa ang ketong.
Hindi nakakahawa ang ketong.
Lakas mo, Paklay!
Ngunit sana po ay nagpatingin kayo sa doktor.
Naging napakapalad po ng araw ko po ngayon. Dahil bukod po sa inyo, may isa pa pong binibini ang nagpamalas po ng kagandahang loob po sa akin.
May isa pa. Dalawang Maria Clara. Teka nga, teka nga. Mag-usap nga tayo. Teka lang, teka lang. Ano? Kamukha? Oh, kamukha ko daw eh. Ha? Oh. Hawig ba? Ano bang anggulo niya? Pag ganito? Hawig ko ba? Oo nga, hawig ko nga. Meron na pala akong cameo dyan, ano? Yes! Nakapasok ako sa Maria Clara at Ibarra. May keto nga lang. Hindi ako yan. Hindi ako si Don Rafael. Tigilan niyo ako dyan sa comment section, ha?
Meron daw bisita na nakikitira dito sa bahay niyo ngayon?
Nakikiisyoso. Yung Diablo.
Sino ho ang nagbalita sa inyo?
Huwag ka nang magmaang-maangan pa, Maria.
Napakaliit na bayan ng San Diego.
Kalat na kalat na sa San Diego Facebook group.
At napatunayan natin ngayon yan.
Esa mujer extraña está aquí.
Nandito pala ang mahusay na dalagang sumagip kay Don Ibarra.
Oh, magjowa ba sila?
Iha, ugali mo ba talagang sumagip ng buhay sa mga pagtitipon?
Ah, magandang hapon po.
Isyosera.
Matalas din ang iyong pag-iisip. Bihira sa tulad nating mga babae.
Oh, may isang recruit na naman si Clay.
Burrada. Tulad mo, karaniwan sa mga babae, tonta, mapupurol ang mga utak.
Oh, may epal na naman.
Sino mapuro lang utak at tonta, ha?
Oh, tama na po, senyor, senyora.
Ang nalalanghap ko eh, hindi ka nais-nais. <clears throat>
Donya.
Sarili mo ang naaamoy mo, senyor.
No, senyor, marahil ay bumili ka ng mga bagong damit at pabango.
Ay.
Hindi siya nangangamoy na panis na basura.
Uy, grabe naman. Rebat.
Matandang pakialamera!
Ay, na to si Victorina, no? Tsaka si Consolacion. Sawa pa na ni Alferez si Consolacion. Hindi ko alam eh. Sorry na. Grabe yung ano ah. Flip-top battle nung dalawa talaga eh, no? Pag nagsalpukan talaga yung dalawa eh. Personals kung personal sa mga bara eh, no? Bali, isang puntos para sa costume ni Doña Victorina kasi lutang na lutang siya eh. Kahit ang init na nga nung costume ng Barotsaya, parang mas mainit pa ata yung tela ni <laughs> Doña Victorina. Isang puntos para kay Doña Consolacion kasi ang ganda ng mga rebuttals niya. Yung huli nga lang medyo tapos na yung round. Kaso hindi ko alam kung pasok sa puntos yon, pero para sa akin, ang round na to eh para kay Doña Consolacion. San Diego, mag-ingay! <laughs>
Ang mga babae, dapat tinitingnan lamang, hindi pinapakinggan.
Eh, ganun talaga ang kaisipan nila dati eh. Pero hindi.
Hindi mo maaring hindi pakinggan si Binibining Klay.
Tama. Kasi may point.
Pagkat may laman, lalim at katotohanan ng bawat katagang mga binibigkas niya.
I am becoming one of those oppressed who enable the oppressors.
Apektuhan na talaga si Ibarra, nag-i-English na eh.
Paumanhin ho, senyor. Pero hindi ko po naintindihan ang mga sinabi niyo.
Hindi naintindihan. <laughs> Oo nga naman, Ibarra. Oh, ano to? Nagpipinitensya ba to? Oh, nagpipinitensya nga. Ano ba yan? Mahal na araw na ba sa kanila? Nagpipinitensya na to. Sarado pa ang il. Uy, grabe, borta ha. <laughs> Teka lang. Ba't may pahubad na nangyayari dito? Hubadera pala to si Poknat ha. Ay, borta si bakla. May gym na ba nung araw na yan? Ba't ganyan ka buff ang katawan natin? Grabe, saan ka nagbubuhat, boy? Ay, alam ko na. Dahil yan sa pagbubuhat mo ng kamay sa mga sakristan na. Kaya lumaki ng ganyan yung katawan mo. Naku, ano tong Poknat na to? No?
Paglayuin niyo sina Crisostomo at Maria.
Ano ba? May pawish pa talaga.
Mahal ko siya.
What? What?
Iniibig ko si Maria.
What?
Hindi ko kayang makita silang maging mag-asawa at masaya.
Pare! Stress na stress na si Ibarra. Baka mabaliw na to. O, yung pa, isa pa. Kulang pa ang stress mo, Ibarra. Eto pa ang isa. There's more.
Ngunit hindi po ako pinapatahimik ng aking konsensya, hindi po ako pinapatulog sa mga nagawa ko, sa mga hinayaan kong mangyari.
Chinuchu mo kasi.
Bakit ano ba ang iyong nagawa?
Wala kang nagawa kay Padre.
Hinayaan ko pong gawin ni Padre Damaso yun sa mga bata.
Kung Tala by Sarah G na lang ba ang pinerform ng mga bata, eh di sana walang ganito, di ba? Don't tell me, babanggain mo si Damaso, Ibarra. Ito na ba? Ito na ba ang trigger point? Magkape tayo, <laughs> Ginoo. Stress na stress na ako. Hindi ko na kaya. Pagpahingayin nyo naman ako. Sasabog na si Ibarra, oh.
Ngunit padre, batid ko talagang ito si Maria ay nais na maging katulad si Klay na malayang nakakapagpahayag ng kanyang mga ideya at kanyang mga damdamin at nagbabasa pa po ng mga libro na...
Ay, basta ya!
Teka nga, teka nga. <laughs> Teka nga, Tia. Puro paninirang puri yung naririnig ko, ah. Ano ba yan, Tia? Ba't ganyan ba ang ugali mo? Pumunta ka nga sa settings mo, tapos adjust mo yung ugali mo. Grabe naman, Tia. Gano'n na lang ba nakita mo kay Klay? Ang dami nang ginawa ng tao. Bakit hindi mo kinukwento yung niligtas niya si Don Basilio nung nabubulunan? Niligtas niya si Ibarra nung nalunod. Yung mga ganun. Walang kwentong ganun. Puro paninirang puri. Ay, Isabel, umayos ka, ha? Nako, ayan na, Klay. Ihanda mo ng puwet mo, Klay.
Klay.
Palo ka dito. Patay! Mamumukhang kaya ni Damaso?
Siya ba ang babaeng pinag-uusapan natin?
Nagbuhos sa akin ng tubig. <laughs> Di ba natapunan siya ng ano?
Si Padre. Siya nga.
Sabaw ba o tubig dun sa isang piging?
Parang namumukhaan kitang bata ka.
Parang namumukhaan kita eh.
<laughs> Oo nga, naku, ayan na. Ayan na, naalala na ni Damaso yung sinasabi ko.
Ano ba? Tonta!
Na-pending pala yung sampal, ngayon nasasampalin na. Ngayon na ibibigay sa'yo.
Sino ka ba talagang estranghera ka, ha? Eres, ha?
Grabe yung grip nila, ha?
Vete ya de esta casa. Fuera aquí! Fuera!
Wala, saan matutulog si Klay?
No tienes derecho de estar aquí.
Pinalayas na. May magagawa kaya si Clarita? Clarita, ano, mananahimik na lang ba tayo o lalaban? Laban, bawi, Clarita! Ano na?
Ven aquí!
Oh my gosh, ano ba yan?
Ninong, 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 lo siento!
Magpapasana. Ayan na, lumaban na.
Suéltala, por favor!
Madre de Dios! Ano ba ito? Huli na ba ang lahat? Talaga bang nalason na ng babaeng yan ang puso mo? Ba't mo siya pinagtatanggol?
<laughs> Ba't lapiyo ka, padre?
Mahal kong padre, ngunit tulad ng mga nakasaad sa banal na kasulatan
<laughs> Ay, nako, patay ka, reverse card.
na inyo tinuturo rin, Ninong.
Makinig ka sa learns.
Efesios Kapitulo 4, versikulo 32.
Aba, talaga, binasahan pa. Basa! Bali sa round na to, hindi ko bibigyan ng punto si Damaso kasi nanakit pa eh. Flip-top battle to eh, dapat salitaan lang, no? Ay, bibigyan ko pala siya ng half point. Pwede ba yan? 0.5 na puntos kasi dire-diretso yung pag-i-Espanyol niya. Ang ganda, ang sarap pakinggan ng pag-i-Espanyol niya, no? Dire-diretso. Parang natural na natural yung kanyang pagkakawika ng Espanyol, no? 2 points para kay Clarita dahil tumayo siya, nanindigan. Ginamitan pa ng Bible verse. 3 points na, Clarita, dahil doon. Para sa round na to, bibigay ko ang laban para kay Clarita. San Diego, mag-ingay! <laughs> Nako!
Kaya't basbasan niyo ho ako, Ninong.
Bakit may pagluhod pa, Maria?
Gawin niyo ho akong instrumento para gamitin ang inyong mga itinuro at ang Panginoong Diyos.
O, paano na? Ano nang gagawin natin dyan? Kryptonite talaga ni Father Poknat at ni Father Damaso to si Maria Clara, no? Pag si Maria Clara ang nagsalita, lumalambot ang kanilang matitigas na puso. Si Father Poknat kasi, bet si Maria Clara. Ito naman si Father Damaso, eh, inaanak si Maria Clara. Ang pinaka pinoproblema ko ay saan matutulog ngayon si Klay. <laughs> Hindi na pwede kala Ibarra. O, pinalalayas na siya dyan. Doon na lang talaga siya sa bahay ni Aling Sisa. Feeling ko ang papunta nito, sasama to sa revolusyon nila Elias. No? Abangan natin sa next episode. Hanggang dito na lang muna mga Ginoo at Binibini. Bye-bye!